Hello guys! Kamusta kayong lahat? Lalo na sa family, friends, and follower. Ngayon ay gusto ko pala sabihin sa inyo na isi-sell ko ulit yung aking damit na hindi ko na ginagamit. At saka yung sa anak ko na si Kike. Marami siyang damit na hindi nagagamit. Last time nag-sale ako on style, online selling, mura lang. Papadala ko sa Pinas, tapos kung malayo kayo, ipapadala ng mama ko yon. Or I think mga follower ko lang at saka friends, yung mga nakakabili. Okay! Ito oh, pakita ko sa inyo yung mga damit na ibebenta ko ulit. Wait nyo lang po kung kailan ko mag-online selling sa live. Okay, ito po. Pakita ko sa inyo.
The United States. A new intelligence bulletin says potential targets include individuals and institutions perceived as symbolic of or tied to the conflict.
Hello guys, ayan yung mga damit na ibebenta ko sa online. Ayan, yung mga may gustong bumili, ayan, bibili nila. Tapos, pag pinaladala ko yung box,
There are stepped-up patrols at synagogues in Los Angeles, more crowd control in Washington, D.C.
ay makukuha nila.
and New York. The nation's largest police force has called in reinforcements, instructing all officers to prepare to work 12-hour shifts.
Ayan, yung mga damit ng anak ko. Magaganda pa yung mga damit ng anak ko. Kaya lang hindi na kasya sa kanya. Ayan, oh.
There's a lot of tension that's taking place right now, and this could put out on our streets.
Ayan, may mga, ayan, mga polo shirt. Ayan, mga damit niya. Iba, hindi nga niya nasuot.
The FBI is not aware of any organized plots, but the fear is someone acting alone.
May mga bago din na damit na binili ko sa Walmart. Ayan.
The man charged in the murder of a 6-year-old boy near Chicago.
Ayan yung mga isi-sale ko. Ayan pa yung mga damit ko na hindi ko na siya ginagamit.
But he fighting this week after police say arrested the death by a sniper is Muslim.
Ibebenta ko rin. Kaya maglala yung aking parents ay marami na sila. Tsaka aking kapatid na si Rose Ann.
Threats to Muslims and Jews in this country have already been increasing
Ayan, meron din sila. Ayan, iba-ibang mga shirt. Dati nagbenta rin ako sa online.
Mideast could make
Tapos, ayan, may mga sweatshirt ni Kike.
Tonight, Karen, thank you. As I mentioned off the top tonight, outside the U.S.
Mga short, mga damit ko pa yan, tsaka damit pa ni Kike. Ayan. Wait nyo lang po kung kailan ako mag-online selling para makuha nyo yung gusto nyong damit sa murang halaga. Parang pinamimigay ko lang siya. Okay. Bye-bye. Thank you po sa mga followers ko na laging nakasuporta para sa akin. Ayan, yung mga nanonood ng aking live or aking mga video. Thank you so much. Ayan, in the future, ay magsisale, ano yan? Magsishare din ako ng blessing ko. Wait lang po kayo, okay? Sa lahat, isi-share ko ang meron ako dito sa aking bahay. Ayan. Kaya po, please support me and support my channel and my page. Thank you so much. Bye-bye. Ingat-ingat po tayo lahat, lalo-lalo na dyan sa Pilipinas. Maraming, maraming, maraming salamat po. Thank you. Bye.